Ayun mga master, good day. Ah, welcome to my vlog. It's De Libangan T V. Ayan, first cast natin. Madamo. Dito tayo ngayon sa Banban spot. Ang pinipistuhan namin mga master. Kasama ko si Eresi T V, ayun. Kakas na doon. Ang putik dito sa side na pinuntahan namin. Ang hirap maglakad. Hindi na tayo nakapag-intro.
Atras tayo! Atras, tangina yan.
Mabato, pre. Ay, madamo.
Atras tayo, pare.
Bakit?
May ulupong.
Anong ulupong?
Ah, tubig.
Saan?
Doon, oh.
Ah, meron dyan?
Oo, nakita ko. Pero isa lang yan.
Ay, ahas tubig daw. Hindi pa tayo nakakapunta doon, oh.
Saan?
Doon.
Baka eh. Simulan natin dito eh.
Ay, may, may ano.
Di pa nakakahuli, may lumabas na ahas.
May ahas daw.
Kita ko ano yung lumalangoy-langoy eh.
May ahas daw mga master. So,
Tangina, may ulupong.
ano muna tayo.
Ba't ba yun sa camera? <laughs> Ano yun?
Isda lang naman kinakain nun, huwag mo lang matapakan.
Wag lang.
Yun. Nakakailang hagis na tayo, wala pa tayong strike.
Bagay yung ulupong wala pakialam yan. Basta huwag mo lang siyang apakan. Siyempre pag naapakan mo siya, kakagatin ka niya. Saktan siya eh, you know?
Hmm. Lalim dito ah. Ayun. Ayun. Fish on mga master. Malaki-laki ah.
Malaki yan pare.
Parang grouper. <laughs> Ayun.
Malaki yan pare.
Sumabit na. <laughs> Ay, may jellyfish pare oh. Sumabit ah. Ayun siya oh.
Kita ko Sa camera. Ah, atras na agad eh.
Ay.
Kita-kita sa camera pare.
Kita.
Hmm.
Ay, sumabit sama.
Ay, jellyfish.
Meron nga. Sinabi ko na sa'yo. Sumabit mga master.
Nandiyan yung isda, son.
Tignan ko. Parang wala na.
Sayang. Pag ganun tayo mga pare.
Hindi na gumagalaw eh.
Sayang, hindi natin makabot doon. Dito pa lang, hinarang na tayo. May, may ahas. Nandiyan pa sana, son.
Nawala na.
Sana?
Ah, doon pa, malayo pa.
Sayang. Yan.
Wala na. Ah, dito. Malaki.
Ano isda yan?
Mangrove snapper. Mga master oh.
Uy, ang galing.
Angat.
Madali, mangrove. Ano ba? Champion ka na, di ba?
First fish. Mangrove snapper mga master.
Ano sana yun? No?
Oh.
Ano sana?
Mga master, first fish natin.
Panalo na.
Mangrove.
Champion ka agad.
Sakto ang size niya. Good for ano.
Porter.
Ayan.
Ah, ang lalo malupit.
So may mangrove na tayo.
May mangrove at mangrove talaga.
Nice. one zero.
Mangrove na mamaw nga, hindi ba? Nainit ako eh.
Kaso nabulabog na natin.
Ano ko?
Ang ganda ng ano dito oh, kaso nabulabog na natin.
Ay! Oh, fish on.
Ayun oh.
Fish on?
Fish on pare.
Oo.
Ay, ayos ah.
Uy. Uy, oh.
Hmm, madam. Madam mo sa nahagisan ko ah. Ayun, fish on. Fish on mga master. Hmm.
Sabit ulit ng tao.
Yung nasabit niya sa bato kaya ang hirap tayong kunin eh. Ayan. Grouper mga master. Ayan. Second catch. Good size na grouper. Ayos din.
Isda, son?
Hmm. Grouper?
Pinasugat ko.
Okay. two zero.
Sabit, oh.
Baka may bato dyan sa ano, harap mo.
Ayun, fish on mga master. Ah. Ano? Grouper to mga master. Halatado sa strike mo eh. Oh. Second catch natin mga master, grouper. Good size. Ganda ng tama. Ayan mga master, oh. Isang grouper.
O ay lang maganda rin ng tulog na
Ganun ba yun? Ayun, may humabol pa mga master. <laughs> Laki rin oh, grouper.
Loko.
Good size din mga master. Nakalutang siya? Ay, wind nut mga master. May wind nut tayo. Nagka-wind nut tayo mga master. Ayusin ko lang to. Hmm, fish on mga master. Lapo-lapo. three sixty mga master. Ayan. Ayan mga master. Uh, good size na lapo-lapo. Habang tayo. Nagbabackfire na yung lure natin.
Fish on mga master. Giant tuko mga master. Ayan o. Giant tuko. Kunin. Baka makawala. Kunin natin to. Malaki siya eh. Giant. Fish on mga master. Grouper to mga master. Wala po mga master. Hmm, fish on mga master. Grouper ulit. Ayan. Hmm, fish on mga master. Grouper ulit. Ayan. Size na grouper. Ayan mga master. Kunin natin to. Good size. Hmm, fish on mga master. Grouper ulit to. Ayan, sobrang liit mga master. I-release natin to. Ayan mga master, oh, kasing laki lang ng lure natin. Kawawa naman. I-release natin siya. Lalaki pa yan. Ayun, bago matapos ang ating video mga master, shout out nga pala kay kay J Mark Ilad. Ayan.
Hindi ako nagkakamali, J. Mark Elad. Ayan, shout out sa'yo master. Newbie siya mga master. Ah, nagtanong sa akin kung anong magandang setup. Kasi gusto niya rin yatang mamingwit mga master. Ah, shout out sa'yo master. Para makahuli, tiyaga-tiyaga lang sa paghahagis mga master. Yan. So shout out sa inyo mga master dyan. Sana makahuli na kayo sa susunod nyong fishing fishing trip.
Ay, aabot ako sa isip ko eh. Sila ko wala ko na
So ayun mga master, ang humarbest sa ating fishing ngayon.
Gising, kita-kita sa ano ko yun. Sa video.
Multong <laughs> hipon. Ayun, galit na galit si paring Uli mga master. Na-screenan daw siya ng bangka. Ayun mga master, oh. Itong humarbest. Ito lang nakapagpa-strike master.
Para makita ko pa sa
Mga master, umawat na tayo sa fishing. Bali, i-review natin yung huli ko for today. Hindi siya ganun kalalaki pero goods naman. Meron tayong pang-ulam. Ayan, ito ang huli natin mga master. Um, ito ang first strike sa atin. Mangrove snapper mga master. Taba. Good size na yan. Bihira makahuli ng mangrove snapper dito mga master. Tapos ano, karamihan grouper mga master. Ayan oh. Grouper. Tapos meron tayong giant tuko. Yung isang maliit na tuko na in-insert natin dito nakawala na. Kasi medyo malalaki tong net natin. Pag nag-shoot tayo dito ng maliit na isda, pag nakalabas sila, ibig sabihin, hindi sila pasok sa pang-ulam mga master. Ayan. Tapos may pinakawalan din tayo kanina. Ayan. Yan lang ang huli natin ngayon mga master. So ayan mga master, uh, dahil umabot ka sa video na hang, hanggang dulo sa video na to, maraming salamat sa iyong suporta. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, uh, baka naman mga master, pa-subscribe. Hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating bagong fishing adventure. Tsaka don't forget to like mga master. So paano, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli mga master. Fish on!